Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Angelmay P. Pilos mula sa Batsilyer ng Edukasyong Sekundarya, Major sa Filipino. Ang video na ito ay tungkol sa tamang pagbigkas ng ponemang patinig at ponemang katinig sa wikang Filipino. Sa video rin na ito, ating tatalakayin ang pangunahing konsepto at pamamaraan ng pagbigkas ng ponemang patinig at ponemang katinig na may tamang punto at artikulasyon. Ngayon ay dadako tayo sa ponemang katinig sa punto ng artikulasyon. Ang punto ng artikulasyon, ito ay tumutukoy sa kung anong bahagi ng bibig na isasagawa ang pagbigkas sa ponema. Una ay panlabi o bilabial, kung saan dumidiit ang ibabang labi sa itaas ng labi. Pangalawa, panlabi pangipin o labiodental, kung saan dumidiit ang pang-ibabang labi sa ngipin sa itaas. Pangatlo ay pangipin o dental, kung saan dumidiit ang dulo ng dila sa ngiping itaas. Pang-apat, panggilagid o alveolar. Dumidiit sa punong gilagid ang ibabaw ng punong dila. Panglima, pangalangala o alveopalatal. Dumidiit ang ibabaw ng punong dila sa matigas na ngalangala. Velar, dumidiit sa malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila. Pang-anim ay ang glotal. Nagdidiit, hinaharang at inaabala ng mga babagtingang pantinig ang presyur na papalabas na hangin upang makalikha ng impit o pasutsot na tunog. Ngayon ay dadako naman tayo sa ponemang katinig sa paraan ng artikulasyon. Paraan ng artikulasyon. Dito, inilalarawan at ipinapakita kung papaano ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung papaano ang ating hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas sa alinman sa ponemang katinig. Una ay pasara o stop. Harang na harang ang daanan ng hangin.
Pangalawa ay pailong. Ang hangin na nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin, o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum o malambot na ngalangala ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas. Pangatlo ay fricative. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng labi, dila at ngalangala o kaya'y babagtingang pantinig. Pang-apat ay ang affricative. Ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pasara ng ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala kasunod ng pasutsot. Panglima ay ang liquid. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumabas. Pang-anim ay glide. Kakaiba sa mga katinig ang W at Y dahil nagkakaroon dito ng paggalaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. Nagkakaroon ng glide o pagkambyo ang W mula sa puntong panlabi papasok, samantalang kabaliktaran naman ang Y dahil papalabas naman ito. Ngayon ay dadako naman tayo sa ponemang patinig. Ang mga ponemang patinig ay binibigkas sa ating dila na binubuo ng harap, sentral o gitna, at likod na bahagi. Ang mga bahagi ng dila ang siyang gumagana sa pagbigkas ng mga pan- patinig na binibigkas ng mataas, gitna at mababa ayon sa posisyon ng pagbigkas. Nabubuo ang tunog ng ponemang E sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang ang harap na bahagi ng dila ang gumaganap na karaniwan ay umaarko ng pataas. Kapag ibinababa naman ang dila na pareho ng posisyon, ay nakalilikha naman ito ng tunog na E. Nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng A habang ibinababa rin ang panga. Sa pagbigkas naman ng U, habang ang labi ay nakahugis na pabilog, pinoposisyon ang likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala at kapag ibinababang kaunti ng kaunti ang dila ay bumubuo naman ng tunog na O. Narito ang chart ng ponemang patinig. Ang posisyon ng dila, mataas, gitna, at mababa. Samantalang meron namang tatlong bahagi ang dila, harap, sentral o gitna, at likod. Sa pagbigkas ng letrang I, ang bahagi ng dila ay harap, samantalang mataas naman ang posisyon ng dila. E, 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 ilaw.
Sa pagbigkas naman ng letrang U, ang bahagi ng dila ay sa likod, samantalang mataas naman ang posisyon ng dila. U, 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 ulan. Sa pagbigkas naman ng letrang E, ang bahagi ng dila ay sa harap, samantalang gitna naman ang posisyon ng dila. E, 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 elepante. Sa pagbigkas ng letrang O, ang bahagi ng dila ay likod, samantalang sa gitna naman ang posisyon ng dila. O, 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 oso. Panghuli, sa pagbigkas ng letrang A, ang bahagi ng dila ay sentral, samantalang mababa naman ang posisyon ng dila. A, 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 aso. Ngayon ay dadako naman tayo sa chart ng ponemang katinig. Ang paraan ng artikulasyon ay pasara, pailong, pasutsot, pagilid, pakatal, at malapatinig. At sa punto naman ng artikulasyon, panlabi, pangipin, panggilagid, habang ang pangalangala naman ay merong dalawang bahagi, palatal at velar. Panghuli ay ang glotal. Sa pagbigkas ng letrang P, ito ay panlabi pasara na walang tinig. P, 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 payong. Sa pagbigkas ng letrang T, ito ay pangipin na pasara at walang tinig. T, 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 tabo. Sa pagbigkas ng letrang K, sa velar na pasara at walang tinig. K, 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 kamote. Ngayon ay dadako naman tayo sa pagbigkas na mayroong tinig. Panlabi na pasara. B, B, B. Bahay. Sunod ay pangipin na pasara. D, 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 dahon. Sa pagbigkas ng letrang G sa punto ng artikulasyon na velar na bahagi ng pangalangala at paraan ng artikulasyon na pasara.
G, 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 gamot. Sunod, punto ng artikulasyon na panlabi at sa paraan ng artikulasyon na pailong na mayroong tinig. M, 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 mama. Sa pagbigkas ng letrang N sa punto ng artikulasyon na pangipin at paraan ng artikulasyon na pailong. Na, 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 nanay. Sunod, punto ng artikulasyon na panggilagid at sa paraan ng artikulasyon na pasutsot at walang tinig. Sawa. Sa pagbigkas naman ng letrang H sa punto ng artikulasyon na glotal at sa paraan ng artikulasyon na pasutsot na walang tunog. Hangin. Sa pagbigkas ng letrang L sa punto ng artikulasyon na panggilagid at sa paraan ng artikulasyon na pagilid at mayroong tinig. L, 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 lapis. Sunod ay sa punto ng artikulasyon na panggilagid at sa paraan ng artikulasyon na pakatal na mayroong tinig. R, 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 rabbit. Sunod ay sa punto ng artikulasyon na palatal na bahagi na pangalangala at sa paraan ng artikulasyon na malapatinig. Ya, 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 Yahweh. Sa pagbigkas ng letrang W sa punto ng artikulasyon na velar na bahagi ng pangalangala at sa paraan ng artikulasyon na malapatinig. Wa, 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 walo.